Bata pa lamang nang mahilig na sa pagpipinta si Zach, kaya nang matigil ito sa pag-aaral taong 2018, pinagtuunan na niya ito ng pansin. Dito, unti-unti niyang nadiskubre ang galing sa tradisyonal na pagguhit.
Ang genre ng art ng ginagawa ko ngayon is surrealism siya. Parang mixed with parang human and nature, parang ganun. Parang kumbaga roots of life, ganun.
Pero sa pag-usbong ng artificial intelligence sa paggawa ng obra, nangangamba siyang baka mawala na ng saysay ang paggawa nito ng obra.
Yun din yung nararamdaman ko, parang baka someday mas makilala na yung AI sa mga bawat platform ay bawat sa iba't ibang lugar sa social media. Pero naniniwala din naman ako na mas gusto ng tao yung traditional.
Pero maliban sa banta nito, anya, malaking tulong naman ang artificial intelligence kung gagamitin ito sa tamang paraan.
Kunwari sa composition, hindi naman ako nag-aano sa dati, parang na mas napapabilis yung composition mo dahil sa mga technology, sa gadgets, kunwari sa digital, doon ka na lang gagawa ng concept mo ng mabilisan, makukulayan mo siya ng mabilisan minsan. Pero kapag pagdating na sa painting, doon mas maganda rin naman na hindi lang siya print.
Ang artificial intelligence, isa sa mainit na naging usapin sa talakayan ng National Commission on Culture and the Arts at 400 mga artists sa ika-13 pagdiriwang ng Tam-awan International Art Festival.
Yung working definition natin ng sining or ng art is expression, no? Human expression. On the other hand, can we actually even say that AI is non-human? Kasi garbage in, garbage out din yan. The expressions will be the result also of the programming. Pero kung iisipin, kung titignan natin the way AI is right now, malayo pa.
Bukod sa isyu ng artificial intelligence, isa rin sa isyong tinututukan ang copyright o ang exclusive legal right na iginagawad sa may-ari ng isang likha. Kaya ang artist na si Jezer, nais protektahan ang kanyang mga obra nang hindi ito magaya ng iba.
Well, ibang usapan yon. May ano naman dyan eh, may pwede naman tayong gumawa ng legal actions kung sakaling mapatunayan natin na ano, kung may grounds naman na para umaksyon ka ng legal.
In addition to that, ang ating mga artists, ngayon pa lang nagkakaproblema sa copyright. Minsan nagagamit yung kanilang work bilang background ng some TV networks, whatever, na naging kaso natin yan. Or nagiging bahagi ng bagong installation art.
Malaking tulong sana ang Republic Act No. 11904 o ang Philippine Creative Industry Development Act sa pagprotekta sa mga obra ng mga artist sa bansa, pero hindi pa ito masyadong naipapatupad ayon sa NCCA.
For some of us who are on the outside looking in, medyo naging issue para sa akin is that the DTI is the implementing agency. Bakit? Kasi ang creative work is owned. So, pag individual, copyright yan. Pero marami ang hindi nakakaalala na under the Indigenous Peoples' Rights Act, may community copyright ownership at perpetual yon. So, kung kunwari, kailangan ma-work out yung issues of ownership and just compensation para dun sa communities whose works will be used as quote-unquote inspiration or, eh, di ba, oh, na, may mga nag-react na. <laughs> So, or as basis for new works. So, kailangan ma-define yung areas na yon because special protected class ang indigenous peoples. What remains to be seen is how it's going to be implemented. So, siguro yung mga artist groups na nandito at yung mga representante ng bawat komunidad ng ating mga katutubo ay kailangan binabantayan din ang pag-execute ng batas na ito.
Dahil ang Tam-awan ay isang way nga para sa mga ating young artists na mabigyan pa ng pagkakataon na maipakita ang kanilang mga obra sa madla. So ang Tam-awan Village ay naging malaking role upang hikayatin ang mga kabataan, mga alagad ng sining na makibahagi sa mga activities ng Tam-awan Village.
Sa ngayon, umaasa ang grupo ng artists na mapagtuunang pansin ang isyu na ito at upang maprotektahan ang kabuhayan at pagkilala sa mga alagad ng sining sa bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.